Ah, kaibigan, medyo uh, masarap ang gising ko ngayon ah. <clears throat> Ikikwento ako sa inyo, pang pag good vibes lang. No, naalala ko kasi yung mga ah, kaibigan ko, ah, mga abogado at ah, piskal. Itong kwento na ito, totoo ito nangyari. Kwento ito ng kaibigan kong ah, abogado eh. Siyempre. Ito, mga kaibigan, no? <clears throat> Kwento ito nangyari, totoo. Isang babae nagreklamo sa korte dahil nga sa yung dalawa niyang anak, magkaiba ang ama, walang sumusustento. Kumuha siya ng isang magaling na abogado. At yung magaling na abogado ninyo ang tatayo para siya ay ipagtanggol. Ha? Parang kaibigan ko, magaling. <laughs> Sa sobrang galing, ayun, nagkahiwa-hiwalay yung mga kaibigan niya. At pinalalabas niya kasi siya lang ang pinakamagaling. <laughs> Hindi, ito. Nung nasa korte na sila, yung babae, at saka yung ano, nandun yung piskal, nandun yung abogado, nandun yung judge. Mga, mga bata nandun. Sabi ng judge, kailangan panagutan ang mga anak mo dahil sa lumalaki na sila at uh, kailangan uh, may uh, nasa batas ay tulungan ka <clears throat> ng mga ama niyan. Sabi ng judge, sino ang ama ng uh, kuwan na yan? Ng uh, panganay mo na yan at uh, papanagutin natin. Sabi ng babae, tumingin siya doon kay piskal.
Ah?
Oh, sabi ni piskal, nagulat si piskal. Oh. Gumagano pa si piskal. Gumagano. <laughs> Bigla tinuro na siya po, si piskal po. Nagulat lahat yung mga nasa, kuwan eh, sa courtroom eh. Eh, pati yung abogado niya, dahil hindi niya binabanggit doon sa abogado niya, si piskal pala. <laughs> Si, <laughs> si piskal pala yung ama ng kanyang panganay. Tumayo si piskal. Wala na siya magawa eh. Tinuro na siya eh. Kaya sabi ni piskal, okay, okay, sabi niya. Pananagutan ko ang lahat ng gastos, lahat ng uh, pag-aaral at uh, sustento dyan sa ano, para wala nang gulo, sabi ganun. Ah, uh, wag ka lang may, pero yung bunso mo na yan, sabi niya, hindi akin yan. Sabi niya, hindi ko sasagutin yan. Sino ang ama niyan? Sino bang kwan yan? <laughs> Eh, sabi, sabi ni, ano, ni Piskal, sino ba ang ama niyan? Hindi ako ang ama niyan. Tumingin yung babae doon sa kwan, kay judge. <laughs> Ituturo niya rin sana si judge, biglang sinabi, "Op!" Sabi ni judge. Huwag ka magsasalita, makukontempt ka. Ako na ang uh, mag-kukusan uh, loob na magbigay ng sustento sa mga anak mo na yan at uh, para wala ng bilang tulong na rin sa iyo. <laughs> Makukontempt ka pag nagsalita. <laughs> Ah, sino? Sino sa palagay niyo? Sino yung ama ng bunso? <laughs> Tanong. <laughs>